Madali ka bang magdamdam? Madali ka bang magtampo? Kung ang sagot mo ay oo, panoorin mo ang video na ito. Marahil ito ay para sa iyo. May mga bagay, sitwasyon na hindi natin namamalayan ay nagiging self-centered na tayo o selfish. Dahil lamang sa mga kahilingan natin sa ating mga kakilala, mga kaibigan na hindi tayo napagbigyan. At dahil sa ating pagkadismaya, napapansin natin yung ating uh, kaibigan. Minsan hindi natin iniisip na kapag salita tayo ng mga bagay na hindi naman natin nauunawaan kung ito ba ay nakasasakit na sa kanyang kalooban. Minsan nasasabi natin, nagbago ka na, hindi na ikaw yung dati kong kaibigan, hindi na ikaw yung tao na madaling lapitan. Dati, magsasabi pa lamang ako, andyan na kaagad ang tulong mo. Ngayon, nakakailang beses na ako pero tila yata nagbago ka na. Sinasabi mo, wala kang pera. Sinasabi mo, wala kang budget, naubusan ka ng budget. Pero bakit ano yung mga ipinopost mo sa social media? Mga bagay na wala namang kwenta. Mga bagay na hindi naman importante. E samantalang kapag tinulungan mo ako, ay malaki yung maibibigay nito sa akin. Totoo, ang nakikita ninyo ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga bagay na binibili ko sa aking sarili. Pero inisip ba ninyo, mga kaibigan, bakit ba ang ibang tao ay bumibili na lamang ng kahit anong bagay na kanyang maisip, na kanyang makita sa social media, sa TikTok, sa Shopee o sa Lazada? Totoo, ang nakikita ninyo ay maliit na bagay lamang, mumurahing bagay lamang. Pero para sa akin, ito ang way ko para punan yung pagkukulang o yung kakulangan sa aking sarili. Minsan hindi ninyo naiisip, maraming kulang sa akin. Sa halip na umasa ako, sa halip na mag-expect ako from something na ikasasaya ko na ibibigay sa akin ng aking kakilala, kaibigan, o kung sino man, ay Dinadivert ko na lamang ito sa pagbili ng mga bagay-bagay na para sa akin ay mapupunan yung konting kaligayahan. Totoo, mumurahin lamang ang mga bagay na ito. Para sa inyo, hindi ito mahalaga. Pero para sa akin, ito yung aking way para mapunan yung kulang sa aking puso, yung kulang sa aking buhay. Sa halip na maghintay ako, sa halip na umasa ako na may taong magpupuno ng aking pangangailangan, na magpupuno ng aking ikaliligaya sa buhay, ay ayaw kong humiling. Dahil gusto kong kapag ito ay ginawa sa akin, gusto ko ito ay lub-, ah, lubos, no? Nakagustuhan ng kaibigan, ng kakilala. Hindi ko kasi ugali ang humiling. Hindi ko ugali ang mag-request. Hindi ko ugali ang humingi ng tulong. Dahil ang tulong ay kusang ibinibigay. At dahil nga ayaw kong umasa, ayaw kong masaktan, o ayaw kong ma-frustrate o ma-disappoint, ay ginagawa ko na lamang idinadivert sa ibang bagay, katulad ng pagbili ng mga ganitong bagay. Inuulit ko, maliit na bagay lamang ito. Mumurahin lamang kung tutuusin. Pero kung ito ang dahilan upang mapunan ang kulang sa aking buhay, di ba? Mas maganda na ito kaysa makapagsabi pa ako ng mga bagay na magdaramdam lamang ang aking kaibigan, ang aking kakilala. Hindi bali nang punan ko ng sarili ko. Punan ko ang mga bagay na alam ko ay kahit papaano madadivert ko yung aking pangangailangan. So, sa mga kakilala, kaibigan na hindi ko napagbigyan, pasensya na po. Hindi ko po gusto na mangyari yung mga bagay na ikina-frustrate ninyo. Sadya lamang na ako rin po ay nangangailangan.